Good morning, good morning mga kusot. Pauwi na tayo. Dito tayo sa San Luis, Candaba, Pampanga, San Simon, Santa Ana. Yan, ano tayo? Medyo ni hatak-hatakin mo yung bakal na yan. Kaya huwag mo hatakin, tupiin mo lang side mirror. Ganon din, magagalaw din yan eh. Tupiin mo na lang, pumunta dito. Okay. Yan, okay na yan, okay na yan. Ganon din, kapag hinatak mo, ibabalik din.
Kaya? Hindi kaya.
Sige boss, alis na kami! Alis na kami, boss! Sige! Pag wala kayong coco, tak na order kayo, may 5. At ibibigay ng 24. Siguro dyan sa kilala ko, mahal ang bigay nila. Nagkadala ako dyan eh.
Ay, hindi ayaw.
Dyan sa deliver ko dati.
Dito yun dyan, sa baba.
Hindi dyan, sa...
Dito sa gasolinahan.
Hindi, hindi dyan, doon. Sa may sa ano na yan, no? May pas punta doon.
Ay, sa DK.
Hindi ko lang mapuntahan eh. Berlin. Puntahan nila tabayan, kala nila taba. Hindi sa akin. May mga video kung didiskarga ako mag-isa doon. Nakita nila. Pag pinuntahan. Ngayon dito ko mapuntahan. Puntahan ko nga yan eh. Mumotorin ko. Diyan kumukuha kay Pong eh. Siguro eh, benta dyan mo ni Pong Binsa eh. Hindi man benta eh. Aalokin ko naman ngayon ang mas mura. Gagawin ko 25. Kuha ulit. Motorin ko yan, yung araw. Meron.
Oh.
Ayun! Bikiri!
Ano?
Ayun!
Ewan.
Ayun oh. Magkano yung binigay niya?
Yan.
Ha?
Yan.
100?
Opo.
Hindi ramo dito. Walang barya?
Ha?
Walang barya? Ayun oh.
Ang dalawang pala.
200. Magkano yung binigay?
55,000.
55?
600, ay, 361.
Ah, bili mo siya ito. Good morning, good morning. So ngayon, bumili tayo ng tinapay at nagutom tayo sa biyahe mga kusot. Kasama ko mga kusot, bumili pa ng tinapay. May tip kami mga kusot, 100 pang merienda. So doon tayo pupunta mga kusot, doon. Kasama ko andun oh. Bumili doon. Andito tayo kay ano, sa gasolinahan ni Idol Mario Katakutan ba yun? Yung TikToker na YouTuber din. Ayun, gasolinahan nyo oh. Yung katabi ng Alpha Mart. Yun mga kusot, yan yan. Yan. Gasolinahan niya ni Idol Mario Batukan ba yun? Taga dito lang yung San Luis, dito lang oh. Doon yung bahay niya, doon. Doon sa likod niyan, mga kusot yung bahay niya. Mga palisdaan, may diki. Kasama ko wala pa. Si Mario, ang TikToker.
Dito tayo ngayon, mga kusot. Sisto? Wala. Wala. Sisto? Mga kusot, oh. Sisto? Wala.
Yeah. Pag wala, gusto mo kang ano, yung vitamin?
Sito.
Dito.
Yan, mga kusot. Eh, naka-tip tayo ngayon. Merienda muna tayo. Sarap to, mga kusot. Merienda. Ngayon, kamusta po, kamusta kayo dyan, mga kusot, yung mga followers ko na 5 milyon. 5 milyon na nanonood. Salamat sa inyo, mga kusot. Gandang umaga. Good morning, good morning.